Mga kababayan nating seniors, kung kayo ay animnapu o animnapu't lima pataas, sandali lang po kayo at makinig kayo ng mabuti dahil mayroon akong napakahalagang balita tungkol sa inyong pensyon na pwedeng makaapekto sa inyong buhay ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima. Maraming videos at posts sa social media ngayon na nagsasabi ng malaking extra pension, pero gusto ko kayong balaan kaagad na maraming fake news at misleading information ang kumakalat. Ang totoo, mayroon nga pong tunay na pension increase na nagsimula na ngayong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima mula sa S S S, pero hindi ito yung mga numero na nakikita ninyo sa maraming videos. Ang S S S Pension Reform Program ay tunay at opisyal, pero kailangan nating maintindihan kung ano talaga ang matatanggap ninyo, kailan ito darating, at sino ang qualified. Marami sa inyo ang naghihintay ng pera at ayaw ko naman na umasa kayo sa maling impormasyon tapos hindi naman pala totoo. Kaya mangyaring manatiling nakaupo, kunin ninyo ang inyong salamin kung kailangan at pag-usapan natin ito ng masinsinan para malinaw sa inyong lahat kung ano ang talagang mangyayari sa inyong pensyon ngayong buwan at sa mga darating pang buwan. Ito ay tungkol sa inyong kinabukasan, sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Kaya sobrang importante na alam ninyo ang katotohanan. Una sa lahat, pag-usapan natin ang S S S Pension Reform Program na nagsimula ngayong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima. Ito ay isang tatlong taong programang approved na ng gobyerno. At ito ay tunay na magbibigay ng pension increase sa lahat ng mga pensioners ng S S S. Ang increase na ito ay sampung porsyento para sa retirement at disability pensioners at five percent naman para sa survivor pensioners. Ang ibig sabihin nito, kung kayo ay tumatanggap ng regular monthly pension mula sa S S S, tatanggap kayo ng dagdag na pera every year for the next three years, specifically every September. Halimbawa, kung ang inyong monthly pension ngayon ay limang libong piso, ang sampung porsyentong increase ay limang daang piso dagdag, kaya magiging limang libo't limang daang piso na ang inyong pensyon. Kung naman kayo ay survivor pensioner at tumatanggap ng tatlong libong piso buwanan, ang limang porsyento ay isang daan at limampung piso, kaya magiging tatlong libo't isang daan at limampung piso. Ang increase na ito ay automatiko, hindi na kailangan mag-apply o pumunta pa sa S S S office. Ang importante, dapat active pensioner kayo as of August thirty-first, two thousand twenty-five para qualified kayo sa program na ito. Ang pera na ito ay idadagdag sa inyong regular pension every month moving forward, hindi ito one-time payment lang. Ngayon, tungkol naman sa G S I S, sa ngayon ay walang opisyal na anunsyo ng malaking pension increase na katulad ng S S S Reform Program.
Ang G S I S ay may kanya-kanyang pension adjustment program na usually ay base sa inflation at economic factors, pero as of October two thousand twenty-five, walang confirmed na special increase. Kung kayo ay G S I S pensioner, ang inyong regular pension ay padadalhan pa rin ng regular every eighth ng buwan. Kung ang ikawalo ay Sabado, Linggo, o holiday, ang payout ay i-release sa last working day before the eighth. Kaya kung October eighth, two thousand twenty-five ay working day, doon darating ang inyong pension. Ang G S I S ay mas predictable ang payout dates compared sa S S S, kaya mas madali kayong magplano ng inyong budget. Pero please, huwag kayong umasa sa mga posts na nagsasabi ng malaking dagdag na walang official announcement mula sa G S I S mismo. Check ninyo palagi ang official G S I S website o tumawag sa kanilang hotline para sa verified information. Pag-usapan din natin ang Universal Social Pension na palaging nababanggit sa social media. Ang totoo dito, may pending bill sa Senado na House Bill ten thousand four hundred twenty-three na mag-o-offer ng universal pension sa lahat ng senior citizens aged sixty and above. Ang bill na ito ay nag-propose ng monthly pension para sa lahat ng seniors kahit na hindi indigent. Pero mga kaibigan, this is still a proposed bill lang. Hindi pa ito batas. Dumaan na ito sa House of Representatives noong Mayo dalawang libo dalawampu't apat, pero hanggang ngayon ay nakatengga pa rin ito sa Senate Committee level. Ibig sabihin, walang universal pension na ibibigay ngayong Oktubre dalawang libo dalawampu't lima o anumang buwan hanggang sa hindi ito nag-a-approve as law. Ang kasalukuyang D S W D social pension ay para lang sa indigent seniors na qualified at ang amount ay isang libong piso kada buwan, hindi anim na libong piso o anumang mas mataas na amount na nakikita ninyo online. Kaya kung may makita kayong video na nagsasabi na may universal pension na ngayon, misinformation yan. Ngayon, para sa S S S pensioners, ang payout schedule ay ganito. Ang S S S ay gumagamit ng staggered release system para hindi magulo ang transactions sa mga bangko. Usually, ang pension ay nire-release sa first two weeks ng buwan. Ang system ay base sa huling digit ng inyong S S S number. Kung ang inyong S S S number ay nagtatapos sa zero to four, usually kayo ang unang batch na marirelease sa first week. Kung lima hanggang siyam naman ang ending digit, sa second week usually. Pero hindi fixed date ito every month, kaya importante na regular ninyong i-check ang inyong A T M or bank account. Pwede rin kayong mag-check online sa S S S website o sa kanilang mobile app. Ang payo ko, huwag kayong pumila agad sa A T M sa unang araw kasi malamang na sobrang haba ng pila.
Antayin ninyo ng ilang araw at usually mas mabilis na by then. Kung naman kayo ay nag-i-enroll ng PESONet, mas mabilis at mas secure ang inyong payout. May ilang tips din ako para hindi kayo mawalan ng pera o para ma-maximize ninyo ang inyong pension. Una, palaging i-update ninyo ang inyong contact details sa S S S o G S I S. Maraming seniors ang hindi nakakatanggap ng important announcements kasi outdated ang kanilang information. Pangalawa, mag-enroll sa online services. Ang S S S at G S I S ay may online portals na pwede ninyong gamitin para i-check ang inyong pension status, i-download ang payslips, at makakuha ng updates nang hindi na kailangan pumunta sa office. Pangatlo, kung mayroon kayong U M I D card, bantayan ninyo ang expiration date. Pag nag-expire ang card, maaring hindi kayo makapag-withdraw hanggang sa hindi ninyo ito na-renew. Pang-apat, huwag ibigay ang inyong A T M card o PIN sa kahit sino, kahit pa kamag-anak ninyo. Maraming cases ng scam at identity theft na nangyayari sa mga seniors. Panglima, kung kayo ay may existing loans sa S S S or G S I S, automatic na kinakaltas yan sa inyong pension, kaya huwag kayo magulat kung mas mababa ang natatanggap ninyo. Sa mga senior citizens na indigent at currently tumatanggap ng D S W D social pension na isang libong piso kada buwan, check ninyo kung still qualified pa ba kayo. Ang requirements ay strict. Kailangan animnapung taong gulang o mas matanda, Filipino citizen, walang regular income, walang regular support from family, at hindi tumatanggap ng pension mula sa S S S, G S I S, or iba pang mga programa ng pensyon ng pamahalaan. Kung kayo ay nag-start na tumanggap ng S S S or G S I S pension, you may no longer be qualified for D S W D pension. Kailangan ninyong mag-coordinate with your barangay o sa D S W D office para maayos ang status ninyo at para hindi kayo ma-flag for duplicate benefits na pwedeng magresulta sa pag-demand ng refund or suspension ng benefits. Regarding taxes, generally ang pension income from S S S at G S I S ay tax-exempt for senior citizens. Pero kung meron kayong other sources of income or kung ang total income ninyo ay lumampas sa threshold, possible na may tax implications. Consult with a tax professional if needed. Pero for most seniors na ang income ay pension lang, wala kayong dapat na iba pang ibabayad na tax. Ang withholding tax for pension ay usually zero for seniors, kaya ang full amount ng pension ninyo ay yun ang natatanggap ninyo. May mga seniors din na tinatanong kung pwede bang i-claim advance ang pension or kung pwede bang i-lump sum.
Ang S S S at G S I S ay monthly pension programs, hindi sila nag-o-offer ng advance payments, maliban na lang kung may special circumstances like emergency loans or calamity assistance programs. Ang S S S ay may calamity loan program with lower interest rates ngayong dalawang libo dalawampu't lima. So kung kailangan ninyo ng extra cash for emergencies, better na mag-apply ng loan instead of expecting advance pension payments. Huwag kayong mag-trust sa mga tao na nag-o-offer na kunin ang pension ninyo in advance in exchange for fee, yan ay scam. Para sa mga senior citizens na hindi pa member ng S S S o G S I S at gusto pa makapag-contribute, check ninyo kung qualified pa ba kayo. Ang S S S ay tumatanggap pa rin ng voluntary contributions, pero dapat may minimum months of contribution para maging eligible for pension. Kung kayo ay malapit na sa retirement age at kulang pa ang contributions ninyo, better na mag-continue kayo ng contributions para umabot sa minimum requirements. Coordinate with S S S para malaman ninyo kung ilang months pa ang kailangan ninyo. Sa pagtatapos, mga kababayan ko, ang pinakamahalaga ay manatiling informed kayo using official sources lang. Huwag agad maniwala sa mga videos or posts na nag-aalok ng sobrang laking amount na walang basis. If it sounds too good to be true, it probably is. Always verify with official government websites, hotlines, or offices. Ang S S S Pension Reform Program ay totoo at maganda talaga siya para sa ating mga pensioners, pero alam natin ang exact details at hindi tayo umasa sa fake information. Magtiwala tayo sa proseso, maging patient sa payout schedules, at laging protektahan ang ating personal information. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay nakatulong ang video na ito na mas maintindihan ninyo ang inyong pension benefits. Mag-ingat palagi at God bless sa ating lahat. Maraming salamat po.